Isang masaya at masaganang buhay sa inyo mga ka-okay. Welcome back sa aking channel. Welcome din kayo dito sa ating roof deck gardening. At shoutout sa aking mga friends all over the Philippines. Dahil po hindi tayo mga pag-training ngayon, wala tayong mga players, wala mga laro. Ay eto, si Coach Manny po ay <laughs> naging isang magsasaka na ngayon, farmer. Dahil ito po yung ating libangan ngayon. Kaya sana ay mapanood nyo itong video na to. Ayan. So ngayon po, super excited lang ako na i-share sa inyo yung aking isa na namang karanasan. At ito'y alam ko makakatulong sa mga nagnanais magtanim, sa nais maglibang sa pagtatanim, sa farming. At ito po i-share ko sa inyo yung aking mga germination ng aking mga ipinunlang ampalaya. Ayun po. At i-update ko rin kayo ng aking tanim na ampalaya na pinakita ko sa aking mga last video. Ayan, papakita ko sa inyo itong napakagandang balita na ito. Kaya sana panoorin nyo. Ayan po sa aking mga kaibigan at mga ka-okay na nanonood dyan. Ito na, super excited akong i-share sa inyo itong napakagandang balita na ito. Good news po ito. Meron ding bad news, pero ito muna. Oh. Makikita nyo, di ba? Ayan po, ah. Ayan, nakikita nyo, di ba? Nag-sprout na yung aking mga ipinunlang ampalaya at almost 100% po ay nag-germinate, tumubo itong mga butong ito na ito po ay napakatipid na pamamaraan kagaya ng sinabi ko sa una kong video. Ang ginawa ko po rito, bumili lang ako, pumunta ako sa palengke, bumili
Okay na.
ako ng halagang 48 pesos yung isang malaking bunga ng ampalaya. At yung pinili ko po yung mahihinog na. At ang ginawa ko ay tinanggal ko yung mga buto.
Para maliit lang takip.
Siyempre, ginulay ko yung gulay. Tapos yung mga buto lang tinanggal ko. At pinatuyo ko. At eto na, ipinunla ko na, eto na sila ngayon.
Okay.
At yun po, di ba? Napakatipid na pamamaraan at napaka-easy. O, ito po ang medyo negative. Ayan, 8 yan, oh, 8. 5 yan, dito 3. 8 buto po yan na hindi tumubo. Yan po yung bad news. At ang good news ay ito po, 10 yan. Tumubo yung dalawa. At mamaya ipapakita ko sa inyo, i-update ko kayo kung ano na ang development nila. Ngayon, ito nga, binili ko to ng 200 pesos sa online. Hindi ko naman kayo dinidiscourage bumili sa online, ano. Pero minsan, diskarte lang din. Ayan po, ito. Ayan. So, 21 kasi 200, 10 eh. Ngayon, ang tumubo ay dalawa lang. Ayun. Kaya medyo malungkot tayo dito sa parteng ito.
Kaya yun yung aking suggestion sa inyo, eto. Mas okay yung bumili ka sa palengke kasi ayan, napatunayan natin na almost 100% talaga nagge-germinate. Okay, so ngayon naman po ay papakita ko sa inyo yung mga kasamahan nito na sana ay makabawi tayo doon, lumaki at bumunga ng marami para makabawi tayo sa 200 na puhunan. Ayan po, let's go, let's go. Ayan, ito na po yung update ko sa inyo nung development nung aking binili ko sa online na mayroon tumubong dalawang buto. Ayan na po, nakita nyo, di ba? Wow, ayan na. Umakyat na siya dito sa ating gapangan. Ayan na. So, magaganda, masisigla ang mga dahon niya. At ayan. Ito pa yung isa. Papakita ko rin sa inyo yung isa. Ayan. So, ayan po. Dati maliit lang yan, di ba? Ayun. Malapit na rin siyang umakyat ng umakyat dyan. Dito, dito. Ayan. So, ayan po. At syempre, i-update ko kayo ng mga susunod na development nito hanggang sa tayo makaani. Kaya abangan nyo po yung susunod na video. Kung meron pong ano dyan, bago pa lang sa aking channel, sana po ay mag-subscribe kayo at i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Ayun po yung aking short video na super excited kong i-share sa inyo dahil napakasaya ko talaga dahil wow, almost 100% ay nag-germinate at ayun, at least we prove na patunayan natin na talagang yung pamamaraan na yun ay talagang pwede nating i-share sa mga taong gustong magtanim. Ayun po. So sana ay paki-like at share nyo naman yung ating video para magkaroon din sila ng idea at ma-encourage din silang magtanim na napakasaya talaga. Ayun po. So muli po, maraming maraming salamat at shout out sa lahat ng aking kaibigan at mga ka-okay. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!